Kahit kumonti ang bilang ng mga tao, buhay na buhay naman ang paligid sa Manila South Cemetery. Palang napailaw ni JR Natividad, busog na ang mata. Di lang na matatanda, kundi mga bata. That's all. Magkano to? 25 pesos. Pero mabenta to. Hindi mabenta. Kaya po. Mas mabenta ang sungay. Bakit kaya? Ah? Baka naman mas binebenta mo tong sungay kaysa cross. Ah, mas gusto lang talaga nila to. Ito nga, yan ang kumikita siya ng 250 pesos sa buong magdamag sa porsyentuhan. Sa umaga naman, lobo ang binibenta niya. Yung bago ngayon, magkano to pag binili? 55 pesos to. Siyempre mga bata ang bumibili o meron din matatanda.
Meron din matatanda.
Mabenta rin daw ang mga laruang pambata, pang-aliw kapag naiinip ang mga chikiting.
Dito po yun, oh.
Kinuha mo lang sa kaibigan mo.
Hindi po, hinihiram ko lang.
O tignan mo, nanghiram ka lang pala. Sa mga pagkain sa labas at loob ng sementeryo, mabenta ang inihaw na pusit at barbecue na sa halagang 5 piso hanggang 10 piso lang. Malaking tulong sa kumakalam na tiyan. Si Jacqueline Reyes naman kumikita ng 300 pesos kada buwan bilang tagabantay ng musileo.
Tuwing taunan lang po.
Tauna ng bigay. So magkano po ang binibigay?
Opo. 36 po.
Magkano yun kada buwan?
300.
Ah, okay. Pero kailangan to pagdating nila bukas, malinis siya, definitely, no?
Opo.
Ano yung buwan-buwan talagang chinecheck niyo siya, araw-araw chinecheck niyo?
Tinicheck po namin araw-araw.
Pero kung may di mawawala sa sementeryo, yan ay ang usapang katatakutan. Ang dalawang batang ito gusto nang umuwi sa kanila pero nagkatakutan pa.
Sa mga ganyan, dun banda sa amin.
Ganyan, may multo. Ano sinasabi?
Ha?
Ano sinasabi?
Parang umaano. Oo, oh, umaganon.
Aso. Baka aso lang. Hindi aso.
Hindi minsan may umiiyak,
Umiiyak. O, tapos, multo, umiiyak.
multo rin yun.
Bakit may tao rin naman umiiyak, ah?
May alimumulto.
Para mapanatili ang kaayusan, bukod sa mga pulis at tanod, ready to help ang mga Boy Scout. May nagla-live.
For example po, may mga batang nawawala, usually yan, sir. Kumbaga, kaya nag-grooming po kami, even last year kasi may nakuha kaming bata na nawawala po. Nireport po namin sa amin.
Ah, so nakatulong talaga.
Oh.